Sa isang madilim na lugar, patuloy na lumalaban ang isang lalaki laban sa mga hindi patay na patuloy na dumarating kahit ano ang kanyang gawin. Alam niyang ito ang ilalim ng mundo at kaya ng katawan niya ang hirap, ngunit ang walang katapusang pakikipaglaban ay wala ng kabuluhan para sa kanya. Patuloy siyang nagpapaslang ng mga kalaban at sumisigaw na siya ang hari ng mga tao, ang bayani ng kanyang lahi, at isang banal na tao kumpara sa karamihan. Bigla, lumitaw ang isang malaking pulang nilalang at tinawag ng lalaki ang pinuno ng ilalim ng mundo at tinanong kung ano ang kailangan nito mula sa isang tulad niya. Ibinaba ng malaking nilalang ang hari, at tinanong ng lalaki kung paano nito nagawang hamakin ang isang makapangyarihang hari tulad niya. Tinapos ng pinuno ng ilalim ng mundo ang paghithit ng kanyang tubo at tinawag ang lalaki ng isang walang kwentang tao, bago siya tanungin kung talaga bang nawalan na siya ng bait. Alam ng pinuno ang lahat tungkol sa kanya at kung paano siya naging makapangyarihan buong buhay niya. Siya ang batang may kakayahang magnakaw ng kahit ano, ang mungheng pumapatay, at ang haring pinangungunahan ng mga tao sa digmaan. Gayunpaman, sa harap ng pinuno, isa lamang siyang walang silbing makasalanan. Siya ay isang tao lamang na pumunta sa digmaan, isang makasalanan na nagsunog ng mga bahay para sa kasiyahan, at pinutol ang ulo ng isang bata dahil ayaw nitong lumaban. Oo, siya nga ang hari, ngunit upang makarating doon, marami siyang pinatay, sobrang dami para mabilang. Kaya't dapat na siyang humiga at tanggapin na ito ang kanyang walang hanggang impyerno, at siya ang pinuno. Makakawala lamang siya kapag ang lahat ng buhay na kinuha niya ay nasiyahan na sa kanyang paghihirap. Hanggang doon, paulit-ulit siyang magkakalasog-lasog. Sumisigaw ang lalaki, ang isip niya ay halos hindi matanggap ang kapalarang naghihintay sa kanya. Pagkatapos, isang tauhan ng pinuno ng ilalim ng mundo, si Haring Nong, ay labis na humanga sa kamanghamanghang pagpapamalas ng lakas ng hari at ang kanyang pag-arte. Napansin niya na hindi dapat paulit-ulit na sinasabi ang parehong bagay sa loob ng 300 taon dahil eventually ay mawawalan din ito ng bisa. Gayunpaman, nalungkot si Nong dahil bigla niyang inanunsyo ang kanyang pagreretiro. Mayroon din siyang tagapagmana, ngunit kulang pa siya sa ilang aspeto. Iniisip ng hari na maayos naman ang ginagawa nito para sa isang tulad niya, ngunit ibinunyag ni Nong na maraming tao rito ang nahihirapan dahil sa kanya. Pakiramdam ng hari na natural lang yon dahil dapat lang na mahirapan ang mga makasalanan dito upang mabawasan ang kanilang mga kasalanan. Sa huli, dumating sila sa palasyo ng ilalim ng mundo, at sinabi ni Nong na ang kailangan na lang gawin ng hari ay simulan ng pagsubok ng muling pagkabuhay. Medyo kinakabahan ang hari, ngunit pinasalamatan niya si Nong sa lahat ng ginawa nito para sa kanya sa loob ng maraming taon. Hindi niya ito malilimutan kahit na siya'y muling ipanganak. Sinabi ni Nong na dapat niyang panatilihin ang pangakong iyon, at nang buksan ng hari ang mga pinto, biglang natulala si Nong nang makita nila ang isang luntiang gubat sa harapan nila.
Napansin ni Nung na dapat ay dumadaloy ang ilog sa paligid ng lugar na iyon ng dugo, ngunit ngayon ay malinaw na tubig na lamang ang nariyan. Ang mga ibon ay umaawit imbes na ang mga sigaw ng mga makasalanan, at parang naging isang pook bakasyonan ang buong lugar. Likas na nagalit si Nung sa tanawing iyon, dahil si Tao ang may responsibilidad sa lugar na ito, ngunit wala ang tanga na iyon. Ang kaldero na dapat puno ng kumukulong alkaitran at mga tao ay pwede nang gamitin pang sabaw ngayon, at lahat ay napuno na ng tubig ulan. Sinabi ni Nung kay Haring Yomra na dapat siyang bumalik, dahil tiyak na hindi para sa kanya ang lugar na ito. Ayaw ni Yomra dahil gusto na niyang mag-reincarnate ng buong buo. Galit si Nung sa kanya dahil iniisip na niya ang muling pagkabuhay niya ngayon, ngunit pakiramdam ni Yomra na karapat-dapat siya rito. Siya ay nagtrabaho ng walang humpay sa loob ng maraming taon, hindi siya makakatuloy sa kanyang ikalawang buhay. Biglang nagsimulang magdilim ang kanyang paningin habang sinusubukang sabihin ni Nung ang isang bagay at unti-unting nawawala ang kanyang buong pagkatao. Naging magulo na ang lahat, ngunit biglang tinapak ni Nung si Yomra upang gisingin at sinabing umiwas siya. Sa kasamaang palad, tinamaan siya ng banal na hampas na bumagsak mula sa itaas. Mismong Diyos ang dumating upang humingi ng isang bagay mula kay Yomra. Gusto niyang hanapin ni Yomra si Tao, ngunit ayaw ni Yomra dahil kasalanan nito ang pagpapabaya. Bakit siya ang dapat pumunta kung tapos na ang kanyang paglilingkod? Sinabi ni Diyos ang isang bagay na hindi natin marinig, at hindi yun nagustuhan ni Yomra dahil sinabi yon sa utos na tono. Ngunit ngayon, hindi na siya maaaring muling ipanganak dahil sa kawalan ng kakayahan. Gayunpaman, hindi na siya bahagi ng mga tao ni Diyos dahil siya'y nagretiro na. Ngunit maaaring nakalimutan na niya dahil sa kanyang katandaan, kaya kung maaari sana siyang umalis, mas mabuti yon. Sa natitira niyang lakas, nagawa ni Yomra na itulak si Diyos palayo, na dahan-daang isinasara ang pintuang nilikha nito at bumalik sa kanyang lugar. Ngunit bago pa tuluyang masara ito, teleport si Yomra sa pintuan at binuksan ito. Hindi siya pupunta, ngunit nais niyang muling ipanganak, kaya hahanapin niya si Tao. Ipinangako niya na isang araw ay babayaran niya ito. Pagkatapos noon, pumasok siya sa pintuan at napunta sa himpapawid sa itaas ng isang lungsod. Bumagsak siya sa lupa at napansin niyang may apoy sa lahat ng dako. Nang magsimulang tumakbo ang mga tao patungo sa kanyang direksyon, napansin niyang may ibang nilalang na lumalabas mula sa apoy, ang mga patay na. Dapat ay nasa ilalim ng mundo ang mga ito, hindi sa mundo ng mga tao. Isa sa kanila ay nahuli ang isang batang babae at naghahanda itong kainin siya, ngunit agad na rumagasa si Yomra at pinatalsik ang nilalang na iyon. Amoy na amoy din niya ang dugo sa paligid. Lahat ng mga patay ay nakatingin sa kanya habang tinatanong niya kung nababaliw na ba sila. Hindi ba sapat ang ilalim ng mundo para sa maliit nilang utak? Ngayon, nagkasala na sila sa harap niya, isang kasalanang hindi mapapatawad. Ang mga nilalang na ito ay lumilitaw matapos mamatay ang isang tao.
Ipinapadala sila sa impyerno ng mga hukom at binabayaran nila ang halaga ng kanilang mga kasalanan habang nabubuhay sa walong impyerno. Ang mga kaluluwa na nagsisisi pagkatapos ng parusa ay muling ipinapanganak sa isang bagong buhay. Iyon ang batas ng mga patay. Ngunit hindi makapaniwala si Yomra na naglakas loob silang bumalik sa ibabaw. Natural na hindi siya maririnig ng mga patay, kaya't umatake sila, na inaasahan naman ni Yomra. Gagawin niya ang ginawa ng mga sinauna, papatayin muli ang mga ito. Patuloy niyang ginagawa ito hanggang sa lumapit sa kanya ang isang maliit na patay, na nagbigay kay Yomra ng dagdag na enerhiya. Patuloy niyang ibinabaon ang mukha ng nilalang sa lupa, paulit-ulit, hanggang sa mabuo ang ulap ng alikabok. Pati ang ibang mga patay ay natigilan sa pagkabigla. Tinanong ni Yomra kung hindi na ba sila aatake. Marahil ang tanging naiintindihan nila ay karahasan. Biglang may matalim na bagay na lumabas mula sa kawan ng mga patay at tumungo kay Yomra, ngunit mabilis niyang naiwasan ang pag-atake. Tinanong ni Nung kung ayos lang siya, ngunit mas nakapokus si Yomra sa kanyang susunod na kalaban. Bumukas ang landas para sa kanya ng mga patay, at lumabas ang isang nilalang mula sa apoy, may hawak na ulo ng tao at may malupit na ngiti. Nakaramdam ng kakaiba si Yomra tungkol dito, ang kanyang aura ay naiiba at may malapot na amoy ng dugo sa paligid niya. Nang makita ng nilalang ang kanyang susunod na target, iniwan niya ang dating laruan at kumuha ng bago. Iniisip ni Nung kung dapat ba nilang patayin ang walang modo na nilalang na ito, ngunit desidido na si Yomra, na ikinagulat ni Nung. Inihagis muli ng hindi patay ang kanyang sandata, at nagtaka si Yomra kung bakit napakarami nitong pinatay na tao. Marahil ay inaabsorb nito ang kanilang buhay upang makapag-reincarnate, ngunit habang hinuhuli ni Yomra ang sandata at itinatapon ito, napagtanto niya na ang ganitong bagay ay imposible. Ang muling pagkabuhay ng walang pagsubok ay itinuturing na pinakamalaking bawal. Ngunit ang tanging tagapagmana niya ay hinayaan ang mga ito na gumala. Malaya na sila ngayon, kaya gagawin niya ang pabor na ito at susunugin ang lahat ng mga makasalanan na kanyang nakikita. Iyon ang dahilan kaya pinalabas niya ang isang malakas na atake sa mga patay, at paulit-ulit niya itong ginagawa hanggang sa mapatalsik ang mga ito papunta sa isang gusali. Nilapitan ni Yomra ang isa sa kanila habang iniikot ang kanyang leeg at inilagay ang paa sa ulo ng patay, tinatanong kung bakit ito pumatay ng napakaraming tao para muling ipanganak. Kailangan itong magbigay ng magandang sagot. Patuloy niyang tinatanong yon habang sinisipa ang ulo ng patay, ngunit nagawa nitong makawala mula sa mga labi at umatake kay Yomra. Iniisip ni Yomra na dapat may dahilan para sa lahat ng pagpatay na ito, dahil masyado itong mahina para sa isang nilalang na dapat ay nakasipsip na ng napakaraming lakas. Marahil siya ang nag-akala ng sobra. Pumulot ng bato ang patay at nagdash patungo kay Yomra, na sa tingin niya ay isang nakakatawang plano. Ngunit biglang may ilang patay na lumitaw mula sa ilalim at nagsimulang pigilan siya. Napangiti ang isa sa mga patay habang binubugbog nito si Yomra sa ulo, at patuloy nitong ginagawa yon ng parang baliw na tumatawa.
Biglang pinutol ni Yomra ang kamay ng kalaban sa isang iglap at tinanong kung bakit hindi na ito tumatawa. Hindi na ba ito nakakatuwa para sa kanya? Sa huling pang-uuyam na yon, pinalabas ni Yomra ang tunay na galit ng impyerno sa makasalanang yon, na nagsimulang masunog ang laman habang patuloy ang atake, nilamon ang buong lugar. Tumalon si Yomra sa isang gusali at tumingin sa likod niya habang ang buwan ay kasing pula ng kanyang galit, tinanong ang mga patay kung susunod na ba sila. Lahat sila ay naging pula at nagsimulang yumuko sa kanilang tunay na pinuno, ngunit hindi pa tapos si Yomra. Kailangang parusahan sila ng naaayon. Sinasabi niya muna ang kanilang mga kasalanan, ang kasalanan ng pagtakas, ang kasalanan ng kaguluhan, at ang kasalanan ng pananakit sa mga tao, lahat ng ito ay napakasamang kasalanan, kaya't hahatulan niya sila ng naaayon, 700 taon para sa kaguluhan, ang mga tumakas ay hinatulan ng 2,000 taon, at ang mga nanakit sa tao ay pinarusahan ng karagdagang 10,000 taon. Pagkatapos ng paghahatol, binuksan ni Yomra ang isang portal kung saan sila magsisilbi ng kanilang parusa. Ang luntiang lugar na kanilang nakita ay tila hindi masama, kaya't nagtaka sila. Pero sinabi ni Yomra na pumasok na sila agad. Hindi siya nagmamalasakit kung gaano man kaganda ang itsura nito, at tinadyakan sila papasok. Ipinahayag niyang magtatrabaho sila sa lugar na ito, at aalisin nila ang lahat ng mga halaman sa paligid gamit ang kanilang sariling mga kamay. Habang isinasara ang portal, sinubukang magsalita ng mga patay, ngunit isinara ni Yomra ito sa kanilang harapan. Nagtaka si Nung kung ano ang gustong sabihin ng mga patay, at sinabi ni Yomra na malamang sinasabi nilang magsisikap sila mula ngayon. Ipinahayag din ni Nung na may ilang mga patay na tumakbo kanina. Tinanong ni Yomra kung hahabulin pa ba niya ang mga ito, at inisip kung bakit ngayon lang ito sinabi ni Nung. Saan nga sila nagpunta? Tanong ni Yomra. Sinabi ni Nung na pumunta sila sa isang lugar na tinatawag na eskwelahan. Sa loob ng eskwelahan, isang babae at ilang estudyante ang naghanap ng paraan para makalabas, ngunit napuno ng mga patay ang mga pasilyo. Ang babae, na kilala bilang si Lee Ji-woo at isang undertaker, ay sinabihan ng iba na maghanap ng ibang daan. Nagtanong ang isang batang lalaki kung mamamatay ba sila, pero ang batang babae na mahilig magpuna ay tinanong si Ji-woo kung bakit napakahina niya. Nakakita na raw siya ng ibang mga undertaker na may supernatural na kapangyarihan, ngunit parang ordinaryong tao lang si Ji-woo. Ipinaliwanag ni Ji-woo na wala pa siyang natatagpuang patay para humiram ng kasuotan, pero ipinangako niyang poprotektahan sila. Wala kayong dapat ipag-alala, sabi niya. Dahil sa kanilang ingay, lumitaw ang ilang mga patay at nakita sila sa hagdan. Sinabihan ni Ji-woo ang mga bata na umakyat habang inasikaso niya ang isang patay. Bahagyang napaatras si Ji-woo, ngunit nang buksan ng isa pang estudyante ang pinto, nagawa niyang sipain ang patay palayo.
Sinabihan ni Jiwoo ang mga bata na magpatuloy, at susunod siya pagkatapos niyang tapusin ang laban dahil sa kanyang katangahan. Nahuli ng isang patay na halos hindi makalakad paakyat ng hagdan ang batang babaeng Palotos, na handa ng lamunin ang laman nito. Ngunit bago ito makakagat sa kanya at alisin ang kanyang kabobohan, hinarang ni Jiwoo ang patay at siya ang nakagat. Bagaman masakit, nagawa niyang sipain palayo ang patay at tinanong ang bata kung ayos lang siya. Tinabig ng bata ang kamay ni Jiwoo at sinabing huwag siyang hawakan dahil muntik na siyang mamatay dahil kay Jiwoo. Paano mo masasabing isa kang undertaker, sabi ng bata. Bagaman inis si Jiwoo, masaya siyang ligtas ang bata, kaya't nagmamadali niyang isinara at inilock ang pinto. Patuloy na kumakatok at tinutulak ng mga patay ang pinto, kaya sinabi ng isang lalaking estudyante na baka masira ito, ngunit umaasa si Jiwoo na matibay ang pagkakagawa nito. Nagpaputok siya ng isang signal flare at sinabi sa lahat na darating ang kanyang senior sa lalong madaling panahon, kaya't ang kailangan lang nilang gawin ay maghintay. Nagalit ang lalaking estudyante sa kanya dahil tila nagbibiro pa ito imbes na lutasin ang problema. Sinabi niya na kapag namatay ang mga tulad nilang elite, ang buong bansa ay mawawala ng pag-asa. Nagulat si Jiwoo sa mga katangahan ng kanyang sinabi, ngunit sinabi ng batang babae na siya dapat ay isang undertaker. Ngunit wala siyang silbi, muntik na siyang mamatay dahil sa sobrang katangahan ni Jiwoo. Sinabi pa niya na dapat alam ni Jiwoo na napakayaman ng kanyang ama at hindi ito magugustuhan kung siya ay nasaktan. Biglang lumitaw si Yomra at napansin na kahit mga brat ay ang dami nilang sinasabi na walang kwenta. Tinanong siya ng batang babae kung sino siya para husgahan sila, at paano siya nakarating doon. Sinubukang sabihin ni Yomra na siya ang hari ng underworld, ngunit sa bawat pagsubok niyang magsalita, tinamaan siya ng kidlat na alam niyang gawa ni Diyos. Akala ng bata na siya ay baliw lamang. Sinampal ng lalaking estudyante si Yomra sa dibdib at tinanong kung paano siya nang ahas na magpakita ng ganitong ugali kay Selol. Alam mo ba kung sino siya? Ipinaliwanag ni Yomra na nandito siya dahil hinahabol niya ang mga patay at tiyak na naamoy niya ang dugo ng tao dito. Narinig din niya ang mga bata mula sa ibaba kaya tumalo na lang siya papunta roon. Nagtawanan ang mga estudyante sa kanyang mukha dahil ang ideya ng paghabol sa mga patay ay sobrang nakakatawa para sa kanila. Para siyang pulubi, pero iniisip niyang kaya niyang lumaban? Isang biro lang ito para sa kanila. Tinanong ni Nung si Yomra kung papatayin na ba niya ang mga estudyante, ngunit sinabi ni Yomra na mga bata lang sila at dapat silang pabayaan. Ang totoo, kasalanan ng mga magulang nila ang pagkakaroon ng masamang edukasyon. Kaya kapag namatay ang mga magulang nila at napunta sa impyerno, bibigyan sila ng karampatang parusa na nararapat sa kanila. Natural na nagalit ang estudyante sa provokasyon at tinanong kung paano nagawa ng batang kagaya ni Yomra na basta nalang murahin ang mga taong hindi niya kilala. Sinubukang pumagitna ni Jiwoo at pinigilan ang gulo, ngunit sinabihan siya ng estudyante na tumahimik at lumayo dahil hindi ito laban niya.
Nang siya ay nagpumilit, sinampal siya ng estudyante, na nagpakita kay Yomra na nakagat na siya ng isa sa mga patay. Pinagtaka ni Yomra kung makakatagal pa si Jiwoo hanggang dumating ang tulong. Nararamdaman din niya na parang kilala niya ito mula sa kung saan, ngunit naputol ang kanyang pag-iisip nang magsalita muli ang estudyante. Sinabi ng estudyante na takutin siya ng kanyang ama, dahil kapag napunta ang kanyang ama sa impyerno, iiyak ang hari ng underworld at magmamakaawang patawarin. Nang marinig ito, nagsimulang tumawa si Yomra, kahit napilit niyang pigilan ito. Hindi niya mapigilan ang kanyang pagtawa dahil sobrang nakakatawa ito para sa kanya. Nagtaka ang estudyante kung bakit sobrang tawa ni Yomra, at nagalit siya. Wala na siyang pakialam at binalak niyang bugbugin si Yomra, tulad ng lagi niyang ginagawa. Sinubukan ni Nung na paalalahanan siya na huminto, pero hindi siya nakinig. Nagpatuloy ang estudyante sa kanyang pag-atake, ngunit pagkatapos nito, nasunog ang kanyang kamao. Sinabihan ni Nung ang estudyante na huli na para huminto, dahil lumala na ang sitwasyon ng higit pa sa kaya niyang hawakan. Pumagitna si Jiwoo sa harap ni Yomra bago pa siya matamaan at sinabi sa kanya na umiwas, sa halip na tumayo lang at maghintay na masaktan. Nagsimula siyang umubo ng dugo dahil sa mga sugat na natamo niya, ngunit pinilit pa rin niyang sabihing umatras si Yomra dahil poprotektahan niya ito anuman ang mangyari. Sobrang galit na ng estudyante at sinabing pinapakita ni Jiwoo na para siyang kontrabida, ngunit kung hindi niya alam ang kanyang lugar, ipapakita niya ito sa kanya. Tuwing nakakakita si Yomra ng isang makasalanan, bumubukas ang kanyang mga mata at ang kanyang likas na ugali bilang hari ng underworld ay nagsisimulang mangibabaw. Sinabihan ng estudyante si Yomra na bitawan ang kanyang kamay dahil masakit ito, at papatayin siya kapag nagpatuloy. Sinabi ni Yomra na ang pagpatay sa isang tao ay hindi ganoon kadali gaya ng iniisip ng estudyante, na ikinatakot ng estudyante at ikinagulat ni Jiwoo. Patuloy na hinigpitan ni Yomra ang hawak sa kamay ng estudyante hanggang sa mamula ito, at sa wakas ay binitiwan niya rin ito. Nagkaroon naman ng kumpiyansa ang estudyante at sinabi na wala siyang pakialam, papatayin niya si Yomra at isusumbong niya sa kanyang ama ang lahat ng ginawa nito. Pagkatapos ay itatapon niya ang katawan ni Yomra sa mga patay, na hindi man lang hihipo dito dahil sa dumi nito. Nagulat si Yomra na hindi pa rin bumabalik sa katinoan ang batang ito, dahil patuloy pa rin itong nanggugulo at nagbabanta ng walang dahilan. Hindi na raw dapat niya ito kausapin, dahil katulad ito ng mga patay na tanging sa dahas lamang tumutugon, isang bagay na ginagamit sa mga makasalanan mula pa noong una. Dinampot ni Yomra ang isang patpat habang sinasabi ito, at matapos niyang linisin ito, sinabi niyang tatawagin niya itong Harry Potter's Wand.